Good afternoon sa mga congressman nga marami ang nakulimbat. Good afternoon sa inyo. Ang mga buhaya dyan. Nako. Trending ngayon sila sa social media. Oh. Napaka-trending nyo. So, alam niyo naman, mga kabiyahedor, kung sino ang mga yon, ang mga congressman na yan. Diba? Tiba-tiba ang bulsa. Mayroon pang isang congressman nga talagang pinakita talaga yung mga sasakyan niya nga nakapamahal. No, galing sa ibang bansa, Mario. Biro mo, natanggap yung pera ng bayan, pera ng taong bayan. Tapos walang project, ghost project, Mario Sep. Yung mga kasabwat, ganun yan. Yung wala namang ibang ano dyan, mga DPWH, mga engineer, mga director, yung talaga mga operation, sila yung mga kasabwat yan. Eh, pag walang makulong, mga kabiyahedor, no? Na ito, bilyon-bilyon na itong pinag-uusapan. Naniwala na ako nga talagang walang ano ang Pilipinas. Walay ayo. Diba? Kasi sa investigasyon lang ni Idol Marcoleta eh, ano, klarong-klaro na talaga, di ba? Kahit mismo ang presidente nagpunta doon sa site, walang nakikitang project. O sa bagay, paano makikita yung ghost? Ghost nga eh. Walastik talaga. So, pag hindi yan maparusahan, hindi makulong mga yan, oh, masabi ko talaga, walay ayo gyud ng panggobyerno na ito. Eh, sana mapakulong yan sa presidente. Diba? Kasi pag hindi na mapakulong ni President BBM, ibig sabihin yan, may ibig sabihin yan, diba? Pag ikaw presidente, pakulong mo yung mga magnanakaw. Kasi pag hindi mo mapakulong yan, masabi ng taong bayan, kasama ka sa pagnanakaw, di ba? Kaya ipakulong ang mga yan, mga kabiyahedor.
Di ba? Pag manood tayo ngayon sa social media, trending palagi yung mga congressman nga maraming nakulimbat, yung mga ghost project. Di ba? Naku, talaga naman. Yan lang, kabyahidor. Sa sunod na eleksyon, iboto maigi natin, piliin natin maigi yung congressman nga hindi, ano, corrupt. Kasi pag hindi natin piliin maigi, ang yumaman yan, yung congressman na corrupt na yon, tayo, baon tayo sa kahirapan. Diba? Kinakailangan magmasid tayo mga ordinaryong mga tao. Gaya ng mga ano dyan, oh, mga inaano nila nga mga tupad-tupad, ano-ano ba yan? Aik-aik. Sus nako. Talaga naman. May nakita nga ako doon sa ano, Facebook. Nagkalat sila ng basura tapos lininis nila para lang makita na meron silang ginagawa. Wala stick talaga. Dapat alisin na yan mga ganyan eh. Ay, buhay.